Annyeong, drama fans! May bagong pelikulang mapapanood natin sa mga sinehan sa Pilipinas ngayong Marso. Ipapalabas na sa bansa ang Korean remake ng hit Taiwanese film na You Are the Apple of My Eye. Alamin natin ang lahat ng detalye tungkol sa pelikulang ito at kung bakit inaabangan ito ng maraming drama at pop fans. Isa sa pinakamamahal na romance film ng Taiwan ay ang You Are the Apple of My Eye, at ngayon ay magkakaroon na ito ng Korean adaptation na tiyak na antig sa ating mga puso. Ipapalabas ito sa mga sinehan sa Pilipinas simula March labindalawa, ayon sa S M Cinema. Umiikot ang kwento ng pelikula sa love story nina Jinwoo at Seona, dalawang kabataang dumaan sa iba't ibang pagsubok ng pag-ibig at pagkakaibigan. Si Jinwoo, na ginampanan ni Jung Jin-young, ay isang batang lalaki na unti-unting umibig sa tahimik ngunit matalinong si Seona, na ginampanan ng TWICE member na si Dahyun. Handa ka na bang kiligin at masaktan ng sabay? Pero isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit inaabangan ang pelikulang ito ay dahil sa mga bida nito. Si Dahyun ng TWICE ay gumaganap bilang Seona, na minarkahan ang kanyang unang pangunahing papel sa pelikula. Si Dahyun ay kilala bilang isa sa pinakakarismatiko at mahuhusay na miyembro ng TWICE. Ngunit paano siya bilang isang artista? Nasasabik kaming makita ang kanyang bagong panig. At syempre, nandito rin si Jung Jin-young bilang Jinwoo. Si Jin-young ay dating miyembro ng B one A four at isang kilalang aktor na bumida sa mga hit na dramas tulad ng Love in the Moonlight, Police University, at Sweet Home. Alam na natin kung gaano siya kagaling bilang artista, kaya siguradong mapapahanga niya tayo sa pelikulang ito. Sa South Korea, ipinalabas ang pelikula noong Pebrero at agad itong nagtrend. Maraming kdrama at K-pop fans ang nasasabik sa kakaibang chemistry nina Dahyun at Jin-young. Ang tanong, handa na ba ang madlang Pilipino para sa pelikulang ito? Magandang balita, to movie fans. Simula March labindalawa, ipapalabas na ito sa mga sinehan sa Pilipinas. Siguraduhin tingnan ang mga schedule ng screening sa S M Cinema at iba pang mga pangunahing sinehan. Ano sa palagay mo, drama lover? Mas maganda ba ang Korean remake kaysa sa orihinal? Ano ang mga inaasahan mo para kay Dahyun bilang isang artista? Magkomento sa ibaba. Para sa pinakabagong update sa drama at K-movies, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Drama Insider. Paalam at makita ka sa susunod na video. Annyeong!